Hello guys, good morning. Welcome to my channel. This is Miss Jarvie's Vlog. Abangan nyo guys, may i-vlog ako ngayon. Amazing.
Tuturo ko sa inyo kung paano magbukas ng meatloaf na buong makukuha. Kasi ito pag binuksan mo, mahirap ito tanggalin sa loob. Di mo matatanggal ng buo. Manood kayo kung paano gagawin para makuha ng buo yung laman nitong meatloaf. Primero, bubuksan natin to. Paikot, tatanggalin to. Ganito. Yan. Yan, hindi mo yan makukuha. Ganyan, ganyan. Hindi mo matatanggal yan. Kailangan, ganyanin mo muna. Paikot. Hindi mo pa rin makukuha yan. Yung ganyan. Matigas. Kaya, ang gagawin natin, tatakpan ulit natin. Tapos, bubutasin natin dito. Ganyan. Tapos, ngayon, di pa rin makukuha yan. Hindi matatanggal. Kailangan mo, itong butas na to, iihipan mo. Ganyan. Tanggal. Di ba?
Very good! <laughs> Oh, alam nyo na guys. Sana may natutunan kayo sa aking vlog ngayong araw. Maraming maraming salamat. Thank you for watching. God bless.
<laughs>